Hello everyone! Panibagong vlog na naman tayo ngayon at marami tayong kailangan na matutunan dito sa Gcrypto sa GCash kung paano natin i-register at mag-activate ng ating Gcrypto sa GCash. So, dahil pwede po natin ito gamitin sa WorldCoin mag-withdraw. Ngayon kasi nag-update yung WorldCoin. Noon, pwede tayong mag-direct lang to through GCash. Pero ngayon, hindi na natin ma-withdraw agad-agad yung pera to through GCash. So, kailangan natin maggamit ng Gcrypto sa ating GCash para makuha natin at mapabilisan natin makuha yung pera natin. Hindi ka na kailangan maghanap ng o magbabayad ng iyong WorldCoin. So ngayon, tara, mag-intro muna tayo.
So ngayon, nandito na tayo sa ating GCash at naka-open na po tayo. So ang gagawin na ninyo, i-open na ninyo yung view all at hanapin ninyo yung Gcrypto. Ayan. So nakikita naman ninyo yan, yung Gcrypto. So pag open ninyo, hintayin na natin kasi naglo-loading talaga siya. So pag open ninyo po, ito yung makikita ninyo. Ayan. So makikita ninyo yung, ayan, babasahin po ninyo yan, siyempre. Pero ilalagay lang po ninyo yan, lahat is no. Tapos yung ano mo, yung status mo, kumbaga babae ka o lalaki, gano'n. So yung gagawin po ninyo dito sa investment experience, so i-click lang po ninyo yung select at gagawin ninyo ay magpili po kayo. So sa akin, yung nilagay ko is twenty-one to fifty. Sa middle lang po ako lagi. Kailangan po kasi magpipili ka dito na sa middle ka lang palagi, hindi yung sa high or sa low. Kailangan natin dito na ipipill up natin ito ng sure talaga para <clears throat> hindi kayo magkamali-mali. So dito naman sa baba, nasa good and knowledge lang po ang nilagay ko dito. Siyempre, wag naman yung low at wag naman yung sa uh, baba. Siyempre, kailangan natin nasa gitna na lang tayo palagi. So, ito naman yung sa uh, financial goal. So, nasa moderate lang ako. Nilagay ko yan yung moderate. Sundan lang po ninyo itong video para mabilis po kayong maka-fill up. Tapos dito naman sa baba, nasa gitna na rin pa rin ako. Yan. So, kailangan average sa gitna lang po tayo napipili dito at uh, kailangan natin na i- Middle lang po tayo palagi para hindi mahirap yung pag-intindi sa'yo ng uh, Gcrypto. Yan. Ganun pa rin. Nasa six months to one year pa rin yung pinili ko dyan. Nasa gitna pa rin tayo. So, kahit na matagal yung paggawa natin nito, kailangan talaga na i-step by step natin sa inyo ito. Tapos, i-submit mo. Tapos, basahin mo to. I have read and agree to all of the following. So, ganun lang. So, i-check mo lang yan. Tapos, go to crypto na. <clears throat> So, kailangan natin dito mag, ano, para hindi kayo mahihirapan. Pa slow, slow lang tayo paggawa. So, yan. Matagal pa mag-loading. Hintayin lang po natin mag-pop up yan. So, ito na nga po yung ginawa natin. Nag-up, nag-activate tayo ng Gcrypto natin. So, yan ang lalabas. So, i-click-click mo lang yan hanggang matapos. Yan. Simple lang po gumawa ng Gcrypto natin kung hindi pa kayo nakapag-activate. Okay? So, ayan na yan. Lalabas na yung ganyan sa inyong uh, account sa Gcrypto. So, pag uh, i-try natin ibabalik yan mamaya, tapos mag uh, login na naman tayo ulit yan sa crypto natin para ma-make sure natin talaga na naka-activate na siya. Slowly, slowly lang po yung ginawa kong video kasi pag pambilisan po, mahihirapan din kayo. Yan. So, nagbalik na tayo sa ating ano, profile. Tapos, view lang pa kayo. Hanapin yung Gcrypto. Yan, maglo-loading po siya. At para ma-make sure po natin talaga na okay na ang ating Gcrypto. Pwede po natin itong gagamitin sa trade at gagamitin din sa pag-withdraw sa ating WorldCoin. Ayan. So, natapos na po natin at yan yung makikita mo na account mo na talaga yan. So, sa susunod po natin na video, gagawa po tayo ng pag-withdraw galing sa WorldCoin to Gcrypto natin. So, ayan. Pwede po kayong mag-trade dyan kung marunong po kayo. Pag-aralan lang ninyo. O, diba? So, sa masusunod naman natin mga video, kasi kung minsan hindi ako makapag-tutorial kasi busy-busy po tayo sa ating mga trabaho. Lahat naman tayo kasi may trabaho. Ito ay oh, saglit-saglit lang natin itong pag-vlog natin.
Sana may natutunan po kayo dito kung paano mag-active ng ating Gcrypto at paano gumamit ng Gcrypto natin sa GCash. At subscribe pa more at uh, gagawa po tayo ng panibagong uh, tutorial din pa kung paano natin ma-withdraw yung WorldCoin natin sa Gcrypto GCash. Kung paano natin makukuha yung pera galing doon sa WorldCoin to Gcrypto GCash. So, subscribe more and uh, sa pagbabalik naman natin, and peace out!